Doon tayo sa bandang dulo, may parking. Panigurado. Bagong Pilipinas. Eh, hindi ako.
Ah, Bing ano, Man Mankis. Hindi na si Deloso, Dad.
Sino?
Manikis. Bing Manikis.
Magandang buhay, everyone. Ayan, muli, andito po kami. Ah, samahan nyo mag-ikot sa palengke ng San Narciso. Ayun. Tara. Magandang buhay po. Salamat po sa inyong lahat. Ikot po tayo sa palengke nila. Ayan, malapit na po tayo sa si Ma'am Ridon. Hal. Si Ma'am Ridon. Ayan, oh. Ayan. Nakita namin yung principal namin. Wait lang po. Dito po tayo. Ah, dito sila kasi umuulan. Ay, may talangka. Ay, ano, palaka. Akala ko talangka. Palaka. Palaka. Mura tao. Tapos babagsak tayo ng ikutan. Punta tayo dun sa ano. Palaka. Sabi. Ikot tayo. Damitan. Ah, nasa taas, nasa taas nga sila ngayon kasi umuulan. Pero maganda yung palengke ng ano. Maganda yung palengke nila, ma'am, no? Kano kaya sa doon? Tuyo. Nasa taas po sila. Pagka ano kasi dapat nakalat, may latag po sila yan. Eh kaso umuulan po. Kaya nandun po sila. Ayan po sila sa taas. Ang daming tao. Dito lang tayo sa baba. Wala naman na ganong ulan. Ikutan lang natin sila.
Ayan, native.
Kama, ano, kamote.
Tao.
Tsaka ano, gabi.
Gabi.
Gabi, tsaka manok.
Ang dami palaka. Tumalon na siya.
Dalag, yun. Dalag yung tumalon.
Ano talaga ito tumatalo.
Tumalon na, ting.
<laughs> Sino balat na oh.
Hindi ka naman kumakain yan eh.
Hindi nga.
Hindi naman kumakain to. Ako lang kumakain. <laughs> Magkano sa gano'n sa nakabalat na?
Opo, eighty po. Balatan na. eighty isang tali.
Easy, ito yung tali.
Tapos babalatan na niya.
Linisan lang po, ganun oh.
Oh, tapos diretso linis na, no?
Opo. Native po manok.
Magkano sa native na manok mo?
Yun, five hundred po yun lahat.
five hundred pa, dalawa?
Kahit opo.
Ah.
Sobra po yun sa kilo. Sobra dalawang kilo.
Wala akong manok. Wala akong pang-alaga niyan, ah. Diretso katay.
Pwede pa alagaan kasi first time pa lang na ano yan.
Oo nga eh. Talag. Sige, te, ikot muna kami ah. Pero magkano ulit yung palaka mo sa santali?
eighty.
eighty.
Mura na sir, benta ko yung mga ano, manok doon sa nagtitinda sa kabila, three hundred, ang mahal.
Mura na yan. Mataas. Oo.
Mura na yun.
five hundred yan. Ay, pares no?
Dalawa na lahat na po yan. Opo.
Pares. Okay. Sige, siya. Sige, madam. Thank you ah. Dito muna tayo. Dilis. Dilis yun eh. Dito pa tayo doon. Meron pa doon eh. Saka tayo umakyat na lang dito. Pero parang wala na siya. Ah, ano na to? Halaman. Halaman kay nanay. Hello, te. Halaman. Halaman, halaman. Ah. Ito, kalaman. Ito yung kalamansi mong ganun. Magkano? two fifty? two fifty. two fifty.
Kamyas din po kami dyan. Suha.
Suha. Okay ah. Dami. Naol. Tayo, ma'am. Wala na, wala na dyan. Damit yan. Dito sila pumesto sa taas kasi umuulan. Kaso hindi tayo ano. Tao. Ay, ganito. Suso oh. Magkano sa suso mo, madam? seventy. Isang isang ano no, isang lata. Oo. Oh. Sige po. Salamat, salamat. Kuhol, may kuhol dito. Daming tinda. Ha? Magkano?
two eighty.
two eighty yung hipon.
Tayo pa.
Po.
Pero mura yun ah.
No, mura. Mura, hindi, mura nga yung hipon daw sa Malabon, sabi ni pare, eh, ni, no, ni Kuya Ed. Mura yung hipon nila. Ano eh. Upo, pala ba sa Lanzones? Magkano na Lanzones ngayon?
one twenty raw.
Ano, ma'am?
Ha? Lansones?
Oo.
twenty-one four to eight isang kilo ng patatas.
Yeah. Ito pa kilo. Alap. Oh, sige. Kaganapan. Mura ng sigarilyas yata. Yan. Pasukin natin yung kabuuang palengke nila dito sa kabila. Yun. Ayun, no. Siyempre doon tayo sa gitna, 'di ba? Doon tayo sa gitna. Dito sa gitna.
Empanada.
Again, empanada. Nung, nung nakaraan ba, nakuha na natin yung ano, isdaan nila rito? Hindi, di ba? May kakanin, tsaka malagkit.
Kaya ano, di ba yung nagulay yan?
Oo.
Dami ng mga kakanin sa kabila. Pagka dito talaga sa lugar ng norte na puro kakanin na.
Yung kakanin doon, sanay sa San Felipe.
Oo. Ay, bossing.
Ay, oh.
Gandang isdaan nila. Hello po. Ano nila? Sa looban. Sa looban natin. Ano isdaan nila? Doon tayo galing, di ba?
Wala akong nakikitang, wala na naman ako nakikitang bagoong.
Hanap natin. Doon. Doon sa likod daw po yung ano, isda nila. Isda nila. Tayo makapasok. Ah, hindi kami nakapunta rito dati. Ito, asin.
forty kilo.
Salamat kuya. Haba rin pala ng isdaan nila. Isdaan nila. Ito, may loro si nanay.
Ano? Loro ba?
Hello, nanay. Video ko lang po ah.
Okay.
Ay, pusit no. Ganda.
Diyan, nakatingin niya ako eh. <laughs>
Pusit lumot yung malambot yan. Kahit ihawin, sisig lahat pwede.
Magkano dito ngayon, Nay?
five hundred.
five hundred kilo.
Mahal talaga, no? Gustong gusto ko to eh, kasi sa taga Quezon kami, maraming ganyan. Masarap siya.
Ganda.
Loro.
Adobo lang yan ang tatay ko noon.
Talakitok, labahita.
Na, na ito ang isda ng isda to.
Malaki, masarap yan. Parang maya-maya.
Malaki. Parang kamukha ng matambaka. Hindi.
Hindi, ang matambaka green, ayun yung matambaka.
Ah.
Parang maya-maya.
Parang maya-maya.
Maya-mayang namutla, parang ganon.
Oo.
Dito tayo, ikot tayo. Nanay, thank you. Wala pa po akong barya. Mamaya po.
Wala na, gana na.
Ito sa kanan. Padaming paikot. Ah, umikot lang po kami. Ma'am, ito. Patol, ano? Patola. Isang tali lang.
Magkano pa tolo, Nay? twenty-five aling. twenty-five. twenty-five. Balisara na po, balisara.
Dito sa Balisara mo, madam, magkano?
fifty po isang
singkwenta isang takal, no? singkwenta ra, madam.
Ay, hindi ka kami kala.
Tapos po, lalabas na tayo. Doon tayo sa harapan. Kala ko, ano, kuha pa tayo ng ano. Ayun po. Na tayo. Uh, magandang buhay po ulit sa inyong lahat dito sa bayan ng San Narciso, Zambales. Tapos na po tayo mag-ikot sa palengke nila.
Naman si Inday.
<laughs> Umulan kasi dapat nasa latag sila, kaso nung umulan, umakyat sila sa taas. Pero okay naman po yung ano, yung pag-iikot natin. So medyo marami, marami po tao kaya ano, na in-, inabot ako ng hiya para mag-video na naman. <laughs> Hindi ako nakapagkuha ng ano, maganda. Pero yun nga, sakto naman siya. Muli, salamat po sa pagsama sa amin. From Team Belleza, magandang buhay po. Ingat po tayong lahat. God bless po. Bye-bye.